Time check, guys. 9:31 AM na po ng umaga. Ayan, late na naman tayo nakapagpakain ng ating mga alaga. Medyo busy tayo sa ating tindahan. Ayan. Guys, ayan. Papakain na tayo. At siyempre, ang kanilang pagkain ay darak sa mais. Ayan, may halong molasses, asin, at ano ba yung tawag doon? Organic. Ayan o. Ayan na sila. Ito, nakahingi na naman tayo ng scrap cabbage, guys. Ayan ang ating mga itik. Ayan o, lalaki na. Nakakatuwa. Ayan, papakain na natin sila ng darak. Ayan o, nagsisi ano na rin sila. Yung mga boses na. <laughs> Ayan, ayan guys, ang ganda ng darak mais natin, oh. 2 days na yan. Na-ferment na natin. Ayan. Ayan, oh, gustong gusto din ng mga ating itik yung scrap cabbage. Yan. Yan yung alternative feeds natin, yung scrap cabbage. Yan, nakakatuwa, oh. Yan. Nakakatuwa, di ba, guys? Lalo pag marami sila. Mga maliliit.